Tag-init na kaya umpisa naman tayo magtatanim ng mga gulayin. Ito yung ampalaya na tumubo dun sa para ilalim ng tangki ng tubig. Tumubo sila, maganda yan, matataba. Ayan, oh, nilipat ko na. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ito, may damo. Ito ay pansit-pansitan, di ko na ginamas at yan ay gamot. Tatlo, apat, lima, anim. Ayan, anim na puno ng ampalaya ang ating itinanim. Kaya, hapon na, hapon ko siya inilipat para di masyadong mainit. Di pa siya, di siya malalanta. Kapag kasi tanghali yan ay nalalanta kapag bago lipat. Didiligin na natin. Diligin na natin ang ating gulay. Dinilig ko na yung ating bagong tanim na ampalaya. Hmm, nabasa na siya. Oh. Kapag siya ay tumaas, may gapangan na rin. Diyan natin pagapangin sa bakod. Ito naman yung ating sili. Ayan yung ating sili. Oh, maganda ng bunga. Ito ng bunga, oh, oh. Ay, ganda ng bunga. Oh, di pa siya nahinog. Wala pang humihinog. Kapag may huminog na, mag-aani na ako dyan. Parang kumukulubot ang dahon niya, oh. Ayan, oh. Ganda ng bunga, oh. Wala. Oh, ayan yung ano, yung ano, devil pepper. Ah, yung basta yung ibang, yung hindi maganda ang pangalan ng sili. Ayan yun.